Sinimulan na naming umpisahan. Uy, sinimulang umpisahan, very redundant. Ayan, nakikita niyo yung Marites sa gilid. Si Minion yan, lahat po inuusisa niyan. <laughs> Ayan pa yung isa. Yan. <laughs> Yan dalawa na yan, talagang hindi ka tatantanan yan kahit nasan ka, susundan ka nila. At heto na nga, sinimulan naming trabahuhin itong pilapil na to dito sa gitna ng palaisdaan kasi nga, plano na naming i-combine itong dalawang palaisdaan na ito. Ay, bali tatlong palaisdaan pala yung magiging combined. Eh, kinausap ko yung tatay ko, sabi ko, "Ama, wala na kasi akong pampasahod sa mga tao kung mag-hire pa tayo. Pwede bang kayo na lang pati mga kapatid ko?" Eh, sabi naman ng tatay ko,
Walang problema anak, basta ikaw.
At sabi ko naman, "Eh paano yan ama, wala akong pampasahod, okay lang ba sa inyo, pameriendahin ko na lang kayo ng Tang, yung juice na Tang orange flavor." Sabi naman ni ama,
Okay lang yun anak, wala naman sa mga kapatid mo yun, basta makatulong sila sa'yo, walang kaso sa kanila yun, matutuwa pa nga yung mga yun kasi natutulungan ka nila eh.
Sa sobrang tuwa ko, napasayaw ako kasi biruin mo saan ka makakakita ng mga ganyang klaseng kapatid. Pati mga pamangkin ko tumutulong na rin kaysa naman daw nakahilata at nagsiselfon lang sila.
Imagine, saan ka makakakita ng mga ganyang klaseng pamangkin? Eh di ba sa panahon natin ngayon, ang mga kabataan wala nang inatupag kundi humilata, mag-cellphone, mag-games. <laughs> Oh, hindi po ako nagpapatama, bato-bato sa langit, tamaan. I guilty. <laughs>
Wala nga dyan yung kapatid kong si Menard eh, kasi busy siya sa paggawa ng bahay niya. Kasi nga di ba sira-sira na yung sahig nila, tapos yung mga dingding nila sira-sira na rin. Eh nababash siya ng mga tao, may mga nanlalait sa kanya, mayroong mga nang dadown sa kanya. Kaya ayan, nakapag-ipon na po siya ng sapat para magawa yung bahay niya. Siguro naman wala na kayong maipipintas o maipanlalait sa kapatid ko. <laughs> Kasi kayo mga rich kayo eh, hindi namin kayo maabot. <laughs> At isa pa palang dahilan na mamaga daw yung paa niya kaya hindi pwedeng nabababad sa tubig. Ayan, busy-busy ang tatay ko, mga pamangkin ko, kapatid ko. Aba, ang sisipag kahit walang sahod. Grabe, touch na touch naman ako dyan. Kaya eto, pinagbubuti ko na rin ang trabaho ko para naman wala silang masabi. Ayoko naman magpabose-bose dito, baka sabihin. <coughs> Sorry po, kumakain ako ng ano, Grahams, nasamid ako, sorry na. Going back, ayan na nga, sinisipagan ko na, good performance dapat para wala sila masabi kasi baka mamaya sabihin tang na nga lang na Diyos yung ipapamerienda eh, hindi pa ako tumutulong ng maayos, pabanjing-banjing lang ako dyan sa may tabi-tabi. Kaya ayan, pinagbubuti ko na. Ako po yung bangkero for today's video, kaya ayan, ilang beses po kami nagpabalik-balik dyan, hatid sundo, hatid sundo nito mga bangka na to na may lamang mga tipak ng lupa. Dati, ako po yung sinusundo, ngayon ako na po yung tagahatid. Yun nga lang, yung hinahatid ko, tipak-tipak ng lupa. <laughs> Kung naiirita na po kayo sa tawa ko, pagpasensyahan nyo na po, mag-skip na lang po kayo ng video kasi pinag-aaralan ko pa po yung tawa ko kung aakma ba sa mga pandinig nyo kasi yung iba, eh, maselan. Maselan po yung mga tenga nila. <laughs> <laughs> Going back, pupunta na tayo dyan sa Watergate kasi paahon na kami dito kasi mag-aalas 10 na ng tanghali. Abay, masusunog talaga mga balat namin dito, lalo na yung mga nakasando tulad ko. Ayan, nasimulan na naming busingan itong pilapil na yan. At ngayon po, eto si Mama Dog, favorite spot niya dito kasi malamig talaga dito. Eto naman yung watergate natin. Naku, napakalaking tulong talaga nito para mas ma-manage natin maayos yung fishpond kasi napakadali mag-water exchange dito. Ayan. Siyempre kapag maayos ang patubig natin, maayos din ang paglaki ng ating mga alaga. <laughs> Tapos eto yung high tide na siya oh, sa labas. Maya-maya yan, mas tataas pa yung tubig. O Minion, baka umihi ka dyan. Please, wag, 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 wag. <laughs> Etong si Minion, assistant ko to eh. Kahit nasaan ako, nandudun din siya eh. May assistant din siya si Pichu. Yung isang aso, ayan, nasa na si Pichu, si Mama Dog to. Etong si Mama Dog, ano, sabi ko sa kanya magla-lunch na kami. Then ito, yung mga nagsasuggest na sasarhan yan, kasi baka mahulog yung aso, sasarhan po talaga namin yan. Tinatapos lang po yung pang-cover, don't worry, relax lang po tayo. <laughs> Bukas na uli namin sisimulan 6 to 10 a.m. Oras na ng pagluluto, sinabihan ko si Mama Dog na magpe-prepare na kami ng food para makakain na kami lahat. Kasi ganun talaga dito sa amin guys, kapag ano, kakain kami, kasabay yung mga dogs tsaka mga cats. Sabay-sabay talaga kami lahat. Ayan o, yung assistant ko, ayun yung assistant niya, si Pichu, yung <laughs> nasa likod niya. Kahit nasaan talaga ako kasunod yan, para siyang anino, ayan o, nakikiusisa. Hanggang dito na lang muna, pagpasensyahan nyo na po yung vlog na